Pag-usapan natin yung tatlong point na kapag in-apply natin ay magkakaroon din tayo ng mas malapit na relasyon sa ating mga nakasamaan ng loob. Una, joyfully admit your own sin. Ang unang hakbang para ma-resolve natin ang isang conflict ay hindi pilitin na paaminin ang ating kaaway, kundi aminin natin na tayo ay meron ding part sa problema. Maaring ang iyong kaaway ay nagkamali naman talaga, 99%. Pero alalahanin mo din na meron ka ding 1% contribution sa inyong awayan. Halimbawa, kahit tama ang sinasabi mo at may katotohanan ito, pero ang paraan mo naman ng pagkasabi ay pasigaw o may tono ng panglalait, panghuhusga, at iba pa na ginawa mo na hindi mo napapansin. O kaya maaaring tama ka, siya ang may kasalanan, pero sa halip na idiretso mo sa kanya ang iyong concern, ay ikinuwento mo pa ito sa ibang tao. So ang nangyari ay naging chismis na. Kaya kaibigan, aminin mo yung 1% na yon upang maayos mo ang isang relasyon. Tandaan mo na lahat tayo ay may blind spot at kailangan din natin itong ayusin bago pa tayo magsalita sa iba. Halimbawa, sa Matthew 7:3-4, bakit mo pinupuna ang munting puwing sa mata ng kapwa mo, pero hindi mo naman pinapansin ang malatrosong puwing sa mata mo? Paano mo masasabi sa kanya, kapatid, tutulungan kitang alisin ang puwing sa mata mo, gayong may malatrosong puwing sa iyong mata? Alam mo, maraming conflict ang tumatagal ng taon. Pero kung i-analyze mo, simple lang ang kailangan gawin. Kilalanin ang pagkakamali at sabihin ang salitang, I'm sorry. Yun lang. Tapos na. Hindi na lalala. Hindi na madadamay ang ibang tao. Hindi na magkakaroon ng kampihan at dibisyon. Ito lang ang solusyon. Ang maging totoo na sabihin na, sorry, nagkamali ako, please forgive me. Kaibigan, kilalanin natin ang sarili nating pagkakamali. Ang ibig sabihin ay aakuin mo at hindi mo itatanggi ang iyong kasalanan at sisikapin mo na magbago. Lahat naman tayo ay hindi perpekto at hindi pwedeng ang isang party lang talaga ang may problema. Kami mag-asawa, nagkakaroon din kami ng conflict. At ang tendency ko ay isisi sa aking asawa ang aming conflict. Pero ang nakalimutan ko ay meron din akong part sa problema. Isa na dito ay ang kabiguan ko na intindihin muna siya. Kailangan ko na matutong makinig at unawain kung saan siya nanggagaling. Minsan kasi tumatalo na ako sa conclusion kahit hindi ko pa siya naiintindihan. Ganon din naman ang reconciliation sa pagitan ng mga magkakapatid na sila Joseph. Mahihirapan sila magkaroon ng reconciliation kung walang aamin sa kanila, sa kanilang kasalanan.
Now, ito yung maganda dahil sa chapter 42, makikita natin doon na umamin sila sa nagawa nilang kasalanan kay Joseph. Basahin natin ang Genesis 42:21. Pagkatapos, ang sabi nila sa isa't isa, nagbabayad na tayo ngayon sa ginawa natin sa ating kapatid. Nakikita na natin ang paghihirap ng kanyang kalooban noon, ngunit hindi natin pinansin ang kanyang pagmamakaawa. Kaya tayo naman ngayon ang nasa kagipitan. Kinilala ng magkakapatid ang kasalanan nila kay Joseph noon. Hindi sila nangatwiran, hindi sila nagsisihan, kundi alam nila na maaring ang kanilang pinagdadaanan ngayon ay resulta ng kanilang kasalanan noon sa Diyos. Ang hindi nila alam ay habang nag-uusap sila ay naririnig sila ni Joseph at naiintindihan ng kanilang pinag-uusapan. Then sabi pa ni Judah, yung isang kapatid ni Joseph sa Genesis 44:16, wala na po kaming masasabi, sagot ni Judah. Wala po kaming maikakatwiran sa mga pangyayari. Diyos na po ang nagbunyag ng aming pagkakasala. Tapos sabi din niya sa Genesis 44:33, kaya kung papayag kayo, ako na ang alipinin ninyo sa halip na itong aking bunsong kapatid. Wow! Sobrang laki ng pagbabago ni Judah. Siya ay hindi na makasarili, kundi handa siyang isakripisyo ang kanyang sarili para sa kapakanan ng iba. Sa halip na iligtas ang sarili ay aakuin niya ang kaparusahan ng iba. Narealize ko ang mga magkakapatid ay hindi lang nagpakita ng pag-amin sa sariling kasalanan, kundi nagpakita din ng pagbabago ng kanilang karakter. At nakita ni Joseph ang kanilang pagbabago, kaya hindi niya napigilan na umiyak at tuluyan na siya nagpakilala sa kanila. Kaibigan, kung gusto mo ng totoong reconciliation, ay magsisimula ito sa iyong pag-amin sa kasalanan. Siguraduhin mo din na ang pagkakilala mo sa iyong kasalanan ay susundan ng pagbabago. Bakit? Kasi kapag nakita ang iyong pagbabago ng taong kaalitan mo, naku, lalambot din ang kanyang puso. Magsisimula siya magtiwala sa iyo at makikipag-ayos siya sa kanyang relasyon sa iyo. Kaya nga importante na suriin natin yung ating sarili sa kasalanan at simulan mo itong ihingi ng tulong sa Diyos na ikaw ay kanyang tulungan sa pagbabago. Ang kasalanan ay parang isang spiritual cancer na kapag nabigo ka i-resolve, aminin at kilalanin ito ay magiging sanhi ng iyong pagkawasak. Isipin mo ito, kung gusto mo pala sirain ang iyong sarili o gusto mo sirain ang iyong church, simple lang ang gagawin mo at ng mga miyembro ng church. Huwag mo pansinin ang iyong kasalanan. Huwag mo suriin ang iyong puso. Pagtakpan mo ito o i-deny mo ito. Alam mo, mangyayari sa mga kasalanan na ini-ignore, mabubulok. Lalalim ang ugat at kakalat sa buong buhay mo. Magbubunga ito sa iyo ng lason, pagkapuot, inggit, pagdududa at pagkasakim.
Spiritual cancer. Sisirain ka nito at sisirain niya ang inyong relasyon sa church. Para siyang damo na kahit hinukay mo na ng malalim, tinanggal mo na yung mga ugat, hinugot mo na ito, ay babalik at babalik pa din. Ang kasalanan ay nasa pamilya, nasa mag-asawa, magulang, magkakapatid, lahat ng masasakit na salita, lahat ng pagtataas ng boses, lahat ng pagkawala ng pasensya, lahat ng pagiging kritikal, lahat ng paghuhusga at iba pa ay kasalanan. Kahit sa mga church members ay may alitan. May isang naninira sa kapwa leader kasi gusto niya ang posisyon nito sa ministry. May isang volunteer na nagtatampo kasi hindi napapansin ang kanyang mga ginagawang pagsasakripisyo. May isang taong nasaktan dahil sa pagchichismis sa kanya. May taong walang pakialam sa kapwa niya kapatiran, walang planong tumulong, walang planong makibahagi at marami pang klaseng kasalanan na sisira sa atin sa ating church. Kaya nga, ang tanong, paano natin masosolve ito? Anong gagawin natin para hindi magkaroon ng division at sirain ang ating pagkakaisa? Anong gagawin natin para maituwid ang nagiging dahilan ng conflict? Anong gagawin natin para hindi manalo si Satan na maging katitisuran tayo sa iba at hindi tayo maging epektibong patotoo sa iba? Kaibigan, ang sagot ay makipag-ayos tayo o makipag-reconcile. Pero paano natin gagawin yon? Aminin natin yung ating kasalanan. Bilang mga alagad ng Panginoong Hesus ay makipag-ayos tayo sa bawat isa. Ang reconciliation ay ang magpapatotoo na tayo ay talagang nagmamahal sa Diyos. Ang ating pagmamahal sa kapwa ay ang magpapakita kung gaano din natin kamahal ang Diyos. Ang sabi sa 1 John 4:20, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napopoot naman sa kanyang kapatid ay isang sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Alam mo, naunawaan ko na kahit ilang beses sabihin ng isang alagad na follower siya ng Panginoon, kung hindi naman makita ang pagmamahal niya sa mga taong imperpekto, ay baliwala lahat ng sinasabi niya. Bagamat hindi tayo magiging perfect, ay ang pagiging authentic ay importanteng importante. Ang ibig sabihin ay aaminin mo ang iyong kasalanan at hihingi ka ng kapatawaran. Last Tuesday ay may sinasuggest yung aking asawa patungkol sa pagsemento sa isang portion sa harap ng aming tindahan. Kaya lang ito ay hindi ko sinang-ayunan. Kaya lang inulit niya ulit ang kanyang suggestion kasi nga daw baka may madapa na customer. At dahil tinatamad na ako magpaliwanag ulit, ay sabi ko na lang, sige, okay lang may madapa. Alam mo, sabi ng asawa ko, o yan ha, tandaan mo itong araw na ito. Naging sarcastic ang sagot mo sa akin.
Alam mo, nangatwiran pa ako at nag-deny. Kaya habang kami nasa sasakyan ay pinaalala sa akin ng Diyos na hindi ako nagpakita ng pagmamahal sa aking pagsagot sa aking asawa. Kaya nung nagkaroon ng pagkakataon ay nag-apologize ako sa kanya at na-realize ko maraming bagay ang binabago ng Diyos sa aking character. At nagpasalamat ako dahil hinahayag niya sa aking asawa yung aking mga blind spot. Kaya nga na-realize ko kung gusto natin ng reconciliation ay kailangan nating matuto na magpakumbaba na aminin ang ating kasalanan at matuto tayong tumanggap ng correction mula sa ibang tao. Alam mo, kapag kinikilala natin ang ating kasalanan, kapag tinatanggap natin ang ating pagkakamali, ay tayo ang taong may pag-asa o hope. Bakit? Kasi ang Diyos sobrang gracious sa mga tao mapagpakumbaba. Ang mga taong pinagtatagumpay at pinagbabago ng Diyos ay ang mga taong hindi nag-e-excuse, hindi nag-aalibay, at hindi naninisi ng iba sa kanyang kasalanan. Pero kung ikaw ang taong deny ng deny sa iyong kasalanan, naku, hindi ka magkakaroon ng accountability at hindi ka lalago. Pero kung inaamin mo ang iyong problema, ikaw ay may hope dahil tutulungan ka ng Diyos. Kaya nga, mamimili ka lang, kaibigan. Gusto mo ba magkaroon ng hope o gusto mo maging hopeless? Kung gusto mo magkaroon ng hope, ay matuto ka umamin ng iyong kasalanan. Kaya nga, hindi totoo yung perception na once an alcoholic, always an alcoholic. Hindi, kaibigan. May pag-asa ka. May hope ka. Aminin mo lang ang iyong kasalanan sa Diyos at huwag mo itong i-deny. Hindi naging totoo sa akin na once a womanizer, always a womanizer. Inamin ko ito sa Diyos at binago niya ako. Hindi naging totoo sa akin na once a drunkard, always a drunkard. Hindi. Inamin ko ito sa Diyos. Pinatawad niya ako at binago. Binasa ko ang salita niya at araw-araw binibigyan niya ako ng bagong direksyon. Kaibigan, kung aamin ka sa kasalanan mo sa Diyos, pagsisisihan mo ito, ay hindi lang marerestore ang relationship mo sa Kanya, kundi marerestore din ang mga relationship mo sa ibang tao dahil babaguhin ka ng Diyos kung magpapakumbaba ka. Kaya kaibigan, may pag-asa sa mga taong umaamin ng kasalanan. Sabi ni Dwight L. Moody, there is no true prayer without confession. As long as we have unconfessed sin in our soul, we are not going to have power with God in prayer. Ang sabi niya, hanggat meron tayong inaalagaang kasalanan, hindi magkakaroon ng kapangyarihan ang ating panalangin. Hindi tayo papakinggan ng Diyos. Kaibigan, gusto bang marinig ng Diyos ang iyong panalangin?
Joyfully admit your own sin to God at aminin mo din ito sa iba. Naalala ko na sa Alcoholics Anonymous ay meron silang 12-step program para matulungan ang mga alcoholics. At isa sa kanilang ginagawa sa kanilang meetings ay nagpapakilala ang bawat isa. Sasabihin niya, halimbawa, I am Mike Pineda and I am an alcoholic. At sasabihin naman ng mga kasama niya, good evening, Mike Pineda. At sabi nila, ang reason bakit nila sinasabi na I am an alcoholic ay kapag daw ang isang tao ay in denial sa kanyang addiction, hindi niya sasabihin yon, ay tatanggihan niya ang treatment o hindi nito tatapusin ang programa. Hindi niya kasi kikilalanin na may pangangailangan siya at kailangan niya ang support group na iyon. Kaya nga imagine mo ito. Hindi kaya maraming tao hindi lumalago sa relasyon niya sa Diyos at maraming tao ang hindi nagbabago ay dahil in denial sila sa kanilang kasalanan. May nagsabi na 70% never assume responsibility within the church. 85% never invite anyone to church. 95% never won anyone to Christ. But 100% expect to go to heaven. Grabe, no? Ang mga tao ngayon ay naniniwala na deserving sila na mapunta sa langit, na walang problema sa kanila para hindi makapunta sa langit. Kaibigan, ito ay pride. Simulan mo magpakumbaba at umamin sa Diyos at maayos ang iyong relationship sa Diyos at relationship din sa ibang tao. Sabi ni Eric Maisel, revealing secrets can bring us pain or get us into trouble, but worse pain and worse trouble await us if we keep silent. We become habitually untruthful. The door to our creativity closes. We become habitually untruthful. The door to our creativity closes. Kaibigan, masakit ang umamin ng pagkakamali, pero mas masakit kung naging habit mo na ang pagtatago ng kasalanan dahil ikakapahamak mo ito at ikakawala ng iyong joy. Sabi ni Paul Washer, a true Christian will be sensitive to the sin in their life and it will lead them to brokenness and genuine confession. But the person who says they are a Christian and are not sensitive to sin, it does not lead them to confession. A person who is that way is not a Christian. Kaibigan, be sensitive to sin. Joyfully admit your own sin.